Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Biyernes Santo nga po pala ngayon at may pa-order pa po tayo, mga kasawlo. Bale, 6 o'clock po ng umaga ay bumangon na ako. Since 9:30 po yung unang deliver natin. Order po yan ni Ma'am Mayet. Ayan, isang large na bilao po ng ating spaghetti. Pero bago po yan ay gagayatin muna natin yung mga kailangan natin para din sa pa-order natin na burung paro po or tagilo king Kapampangan. Hinugasan ko po muna pala yung mga gagayatin natin na mga gulay. Bale, sa buro po ay maggagayat, pack post. Maggagayat po tayo ng maraming kamatis, mga kasawlo. Konti lang po pala yung pa-order natin na buro ngayon. Pero yung gagamitin po natin kamatis ay limang malalaki po yan, mga kasawlo. Kailangan hugasan natin yan ng maigi. At ayan po, no, gagayatin lang natin yan, freestyle na paggayat po. Dahil madudurog din po yan mamayang igigisa natin. At after po nating magayat yung mga sangkap naman sa ating pamburo ay isinunod ko na pong gayatin yung para sa ating spaghetti. At ganyan po pala tayo magburo ng mga kasawlo. Hindi ko po napakita yung proseso kung paano siya buruin talaga, pero dapat po ay walang nakasingaw na or nakabukas yung ating binuro dahil para hindi po yan langawin. At ganyan po yung itsura ng ating binuro. At ayan po, kailangan din natin ng maraming mantika para sa pagburo dahil mas maraming mantika, mas masarap po. Sa pagkulay naman po ng ating buro ay kailangan natin ng atsuete seed. Tapos pakulayan lang po natin yan sa ating mantika. Bale, ganyan po yung ginagawa ko. Ini-strain ko po yung ating atsuete para makulay na makulay at malasa po. Tapos sa mainit na mantika. At magigisa naman na po tayo ng bawang, sibuyas at luya para pampatanggal po ng lansa. Kailangan po, eh, lutong-luto po yung ating aromatics, tapos ilagay na natin yung ating kamatis. At hayaan lang po natin niyang maluto hanggang sa madurog po sa pagkakaluto niya, mga kasawlo. Kailangan po, eh, lutong-luto yung ating kamatis para hindi hilaw ang lasa ng ating buro. At nung maigisa na po siya ng maigi, ayan po. As you can see po, durog na durog na siya at gisang-gisa na po siya. Ay ilalagay na natin yung ating homemade buro. Bale, hipon po pala yan, mga kasawlo, hindi siya isda, kaya puti po yung kulay ng ating kanin. Sa pagkakaalam ko po kasi, pag buro siyang isda, eh, parang nagkukulay gray po yung kanin po. Pero pag buro pong paro or hipon po ay kulay puti lang po yung kanin natin. So ayan, lalagyan ko pa po yan ng mga kalahating pitsil po kasi mag-a-absorb pa po ng water yung ating kanin. At sinangkapan ko po yan ng Magic Ginisa, konting asin at saka konting asukal pampabalance po ng lasa. At ayan po, kung nakikita nyo po, pag ganyan po yung itsura ng buro nyo, may bula-bula, wag nyo po muna, hindi pa po luto yan, wag nyo pong hanguin hanggang hindi po lumalabas yung bula-bula na yon, hanggang hindi siya naaalis, ay hindi pa po pwede yung buro natin. At saka mag-aano po yan, magtitik ng kusa yung kanin pagluto na po yan at lalabas yung sarili niyang mantika. Ayan, at habang hinihintay nating maluto yung ating buro, no, nasa low heat lang po yan, ay nagluluto na po pala ako sa isang kalan ng spaghetti na order ni Ma'am Mayet. At ayan po, naglalagay po tayo ng Reno, pampakreamy at pampalapot sa ating spaghetti. Nakakasarap po yan mga kasawlo. Ayan po pala, ganyan po pala yung sinasabi kong pag alam nyo pong luto na yung ating buro. Lalabas po yung mantika, mag-iibabaw po yung mantika. At ayan, balik po tayo sa pagluluto ng ating spaghetti. Hindi po tayo naglalagay ng tubig sa ating spaghetti. Sasangkapan lang natin yan ng tomato, ay spaghetti sauce, ketchup, ginisa, asin, paminta. Hindi po tayo naglagay ng sugar kasi yung nilalagay natin is condensed milk. At ayan, isi-simmer lang po natin yan mga kasawlo ng mga 15 to 25 minutes over low heat. At habang sinisimmer po natin yung ating spaghetti, ay ibabalot naman po natin yung gagamitin nating bilao. Bale, plastic bilao na po yung ginagamit ko ngayon kasi mas matibay po kasi yung plastic, hindi siya nalulukot-lukot sa ibaba. Konti lang naman po yung diferensya ng bilaong yung kawayan po sa plastic. Pero parang malapit lang yata yung presyo nila ngayon or pareho na lang yung presyo nila. At ayan po, no, pagkatapos nating ibalot yung ating bilao ng aluminum foil, ay linuto ko na po yung ating pasta. Mga 8:30 na po dyan kasi po 9:30 i-deliver po yan sa Jasmine Resort. Dun po ata may gagawin sila mamaya dun. Oo, magsiswimming siguro kasi <laughs> resort. At ayan po, no, kailangan nating ugasan yan ng maigi po para hindi ma-overcook yung ano natin, yung ating pasta. At nung ma-drain na po natin yung ating pasta, dinrain po muna natin mga 15 to 30 minutes. Ayan po, inassemble na natin siya. Bale, naglagay lang po ako ng konting pasta sa ibaba, tapos naglagay po ako ng sauce para malagyan po lahat ng sauce yan. Kasi hindi ko po inahalo mismo yung sauce sa ating pasta. At ayan po, luto na yung ating spaghetti. Bale, large po yan mga kasawlo. Nag-chat po pa, ay nag-call po pala si Ma'am Mayet habang nag-e-edit ako kanina, nakaupo ako.
Sabi niya, idaan ko na lang daw sa kanila, ihatid na lang sa kanila para hindi po namin ihatid doon sa resort. At ayan po, no, na-deliver na din natin yung pa-order natin na buro. Hanggang 10:30 lang po kasi yung delivery natin today. Dahil pupunta pa po tayo kila Ating Malu, makikikain tayo kasi birthday niya kahapon. Ngayon po niya gagawin, April 18. So ayan po, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!